Alam niyo ba, mga mamshi, simula talaga nung nasubukan ko yung MeganBeauty Hot Wax, eh, nagustuhan ko siya kasi matagal tumubo yung hair. Tapos mabilis lang siyang gamitin. Eto nga, dahil may bagong wax ang MeganBeauty, eto yung organic sugar cold wax kit nila. Mas less hassle tong gamitin kasi hindi na natin pa kailangan magpainit-init. Meron din ako ditong MeganBeauty hair removal paper at eto nga yung ipapartner ko dito. Eto pala, mga mamshi, is twice ko na siyang nagamit at eto nga yung ginagamit ko sa pagtanggal ng buhok ko sa kilikili. Hindi nga lang din siya pantanggal na buhok sa kilikili dahil pwedeng-pwede mo din siyang gamitin sa buhok down there. At ayan, napaka-easy lang naman niyang gamitin at hindi nga rin siya makalat. At eto nga, dahil madalas ko na talaga siyang ginagamit, kaya naman gamay na gamay ko na din yung pag-a-apply neto. Maglagay lang ako ng saktong amount tapos maglalagay naman ako nitong hair removal paper. Press-press mo lang siya dyan, mga mamshis, tapos massage-massage, saka mo naman siya hihilahin. O diba, dahil nga sanay na ako kaya naman wala na akong sakit na nararamdaman. Maganda siyang gamitin, mga mamshis, lalo na nga kapag may mga biglaan tayong lakad kasi hindi na natin pa kailangan magbunot-bunot ng buhok at iwa-wax na nga lang natin. Matagal ding tumubo yung hair kaya naman mapapanatili talagang smooth yung skin natin for a week. At ayan, pinunasan ko lang siya ng wipes tapos naglagay na din ako ng soothing gel. O diba, less hassle na sa pagtanggal ng hair tapos smooth na smooth pa yung kinalabasan. Kung gusto nyo nga rin palang itry ito, mga mamshis, available po siya sa Mercury Nationwide at dito sa online.